Wala yung last two questions.
Kung sino gusto sumagot? Uh, from Jay of Certified Kapamilya, bilang breadwinner, paano mo binabalanse yung pagmamahal sa pamilyang binubuhay mo at pagmamahal naman sa sarili mo? Via.
Okay, ano po? Um, Hirap ng tanong.
Ikaw ulit. Total, magaling ka sumagot, di ba?
Ito na naman. Hindi, I like the fact that Meme, Time for yourself, di ba?
<laughs> Galit siya. Ayaw niya pero, Bia, ano?
Tsaka tumingin ah. Oo, sa akin yung galit. Hindi, ang ganda nung ano, it started yung Q and A natin with uh, Meme Vice. Being vulnerable and, you know, um, parang advo- advocate siya of um, therapy. And as a therapist, well, hindi, ayun po, as a therapist, um, uh, yeah, <laughs> I sometimes ask hard, moderate, or uh, light.
Nagmamasahe ka ba? Uy!
Yun po. So,
Oo nga, magbabayad naman kami, Pia, sa'yo.
Ba't wala sample sa set?
Kung, kung wala lang si Argus dito, na iba to ni Jong yung joke na yan. Pero dito kasi si Argus kaya.
Argos, ayos ka muna dyan.
Yes, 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 Bia.
Ayun po. So, ano nga po ulit?
Yung paano mo binabalanse.
Binabalanse. As I've said, yun po yung kailangan, um, yung burnout po, di ba, sa Pilipinas, usong-uso po yun, yung napapagod ka, nauubos ka.
Right.
Tapos at ah, meron kang, nagmamanifest na lang yun sa nagiging palasumbat ka, nag-, lumalabas sa ibang mga channels na masungit ka, pati pamilya mo nadadamay mo and all these things. So, importante talaga na magtitira ka para sa'yo. Para you will parang revitalize, um, restart, ganon. Rebond, charing.
Oh, grabe!
<laughs> Bumalik, bumalik na.
Ano ba problema mo, Pia?
Grabe!
Parang tagline ng salon.
Oo.
Revitalize, recharge, rebond.
<laughs>
Tumigil ka na.
Diba?
Kuya!
Kasi,
Kardashian mo.
Grabe yung shot!
tsaka pag ganun-ganun tayo, seryoso.
Adik talaga yung shots!
Nakakainis. Pag ganun-ganon, parang volleyball.
Nakakatawa ka, Bia, kasi...
Revitalize, recharge, rebond.
Kasi naman revitalize. Ba't napunta sa revitalize? Isama mo naman yung mukha ko.
So parang, you will never, ano, para you'll not run out. Di ba nga pag gas, pag ano, ah, yung sobra kasi, out of ano yan eh, outpour of love. So pag kulang ka, half a glass ka, kulang ka, hindi ka makakapagbigay. Or masakit sa'yo pag nagbibigay ka. So mas maganda na puno ka palagi. When you meet your friends, when you re- have reunion, sa pamilya mo na alam mo may toxic, kapag masaya ka, nakapag-rebond ka, nakapag-massage ka, di ba mas madali yung mindset mo?
Alright.
<laughs> Bumabalik talaga doon kasi nga salon is life. Charing. So parang kapag fresh ka, bago yung pananaw mo sa buhay, okay ka. Pero kapag pagod ka, di ba iba? So yun po yun.
Oo.
There's ano, you have ano, that boundary that you will set, that you will love yourself.
Alright, let's ask the endorser.
Gladys.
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 As an endorser.
Ano?
Ilang percent daw ba yung ginamit?
Ay, ang ganda kaya sa T V. Tingnan mo, ang ganda kaya.
Ang kintab, di ba?
Ang ganda.
Anong totoo?
Nakakabwisit ka ako.
<laughs>
Isama mo kaya yung mukha?
Sama mo na yung mukha.
Feeling ko fans to ni Judy ano sa Mara Clara.
<laughs>
Ginagantihan ako dito ngayon eh.
Tinimbog ka ng fans ni Judy.
Ginagantihan ako dito sa... Galit na galit to sa Mara Clara sa akin. Kita ng pagkakataon. Nakakita ng pagkakataon ngayon. Ano, ano ba yung tanong?
Paano?
Ano to? Stand up ko. Ano?
Gladys, paano daw binabalanse yung uh, pagmamahal sa sarili?
Eh, bahala na kayo. Kayo na nakakaalam yan. Diyos ko, eh, pare-pareho ba tayo? Eh, siyempre, ikaw makakaalam kung balanse na ba to. Ay, o, ikaw bala, bala, balanse sa'yo. O, ikaw balanse. O, ano malalaki na kayo, no? Diyos ko, pati ba yung puproblemahin ko?
The best answer! That was the best answer! Di ba?
May follow up.
Pati ba naman kayo, problemahin niyo pa, di ba? Sa palagay niyo ba kung pinroblema niya kayo, nagkaroon siya ng panahon para makapagpariba? At, at siya makapagpa-burgundy na cellophane?
Pumasok, doon pa rin ang ano? Ano ba yan?
Wala!
Doon pa rin bumagsak?
Oo, wala. Di ba? Alam mo, pero tama yun, ha? Di ba? Hindi sa lahat ng pagkakataon kailangan mong problemahin ang problema ng iba kasi may sarili kang problema. You have to, you have to take time, find time to deal with that problem and to deal with yourself, your life, di ba? Yung gano'n niya. Para mabalanse, kailangan gising ka.
Correct.
Gising ka sa kung anong totoong nangyayari sa'yo. At kailangan marunong kang makinig. Makinig ka sa sarili mo, sa puso mo, sa isip mo. At kailangan din, i-acknowledge mo yung tut- katotohanan na dapat marinig ka din. That's why you have to find your voice para marinig ka. Kasi maraming breadwinners ang walang boses. Kaya hindi sila naririnig. Sana, kaya nga dun sa, sa segment namin yung And the Breadwinner Is, natutuwa ako kasi eventually nagkakaroon sila ng voice, oh, nasasabi nila yung gusto nilang sabihin.
Tama.
Diba? Hindi man masarap sa pandinig lagi, pero kailangan marinig yun eh. Kasi kailangan nating harapin yung katotohanan at realidad. Kaya, yun, dapat marinig ka at marinig mo yung sarili mo para alam natin kung ano na yung totoong sitwasyon natin. Kasi kung di naman natin alam yung sitwasyon natin, paano natin siya haharapin? Paano natin siya gagawing balanse? Ayun lang po.
And with that, maraming maraming salamat sa ating cast. Napakasaya. Thank you for making it so much fun.
Okay.
Thank you sa ating... Just Jong.
Ah, gusto, may follow-up question kasi kay Gladys.
Ano? Ano?
Paano raw ba binabalanse yung shampoo at saka conditioner?
Ano yun?
Tapos eh!
Ano daw ba mas maganda? Yung hiwalay o yung nasa sachet na magkasama na?
Ayan! Naka, nakakaloka.
Anong mas effective?
Matatapos na?
Oy!
Humirit ka pa dyan talaga.
Oy, Gladys!
Oh.
Pag after nito, nagkaroon ka ng shampoo
Ay, nako!
Yes, ha?
commercial endorsement, ha?
Kaya nga sinasabi ko sa'yo, sis eh, sabihin mo talaga normal yan,
Sis, ha?
Yeah.
Makakala dahil nasa cellophane.
Ay, pero sa totoong buhay, normal naman talaga. Makita ang boses, ang, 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 ang boses, ang buhok ni Gladys.
Oh.
Lalo pa nung na-cellophane.
Hindi nga, wala nga cellophane. It's normal, it's natural by Color My Hair P H.
Wow! <laughs> Alright, maraming maraming salamat sa lahat ng mga kasamahan natin sa press na nagbigay ng inyong mga questions. Siguro, ano na lang, why should we watch And the Breadwinner Is? Bakit ito yung dapat naming unahin sa Metro Manila Film Festival? So we begin with Jumbo and Daisy, our writers. Go ahead, please.
Um, kailangan nyo unahin, panoorin ang And the Breadwinner Is because this is our beautiful and delightful Christmas gift for you.
Ay, ang ganda. Daisy?
Um, unahin niyo pong panoorin ang Breadwinner sa Pasko kasi yung Pasko yung panahon ng pagmamahal and hopefully pag napanood niyo yung pelikula, paglabas niyo, yakapin niyo yung mga pamilya niyo.
Argus, bakit namin dapat panoorin tong movie nyo?
Panoorin niyo po ang The Breadwinner Is kasi magdala po kayo ng mga pam- pamunas ng luha dahil po sigurado po maiiyak po kayo.
Oh. Via.
Yes, it's Christmas time, so it's time for you to labas niyo yung mga family members ninyo and laugh and cry and everything in between. Feel it, feel the emotions together.
Okay, thank you, Via. M C.
Ah, panoorin niyo po yung The Breadwinner Is kasi buhay natin to. Kwento natin itong lahat.
Lassie?
Panoorin niyo po ang Bre- And the Breadwinner Is kasi winner ka na kagad dahil kasama mo yung buong pamilya mo manonood. Paglabas niyo po, may libreng cellophane.
Pero ano bang mas makintab? Buhok ni Gladys o mukha ni Lassie?
Teka lang, nagpo-pro- mag-promote ka na nga.
Na kasi, botox sa cellophane.
Mag-promote ka na nga.
Tapos yung binotok sa mukha mo pala kaya makintab cellophane, no?
Uy! Uy, friend!
Thank you, Lassie. Kokoy.
Um, please, please po, panoorin nyo ang uh, And the Breadwinner Is dahil panigurado makaka-relate kayo. Ako, ako personally, hindi ako breadwinner, pero nung nabasa ko yung script, sobrang ako nakarelate at apektado ako dito. So, panigurado kayo doon.
Gladys?
Yes, kumbaga sa pagkain po, full course, ano, talagang from uh, appetizer, of course, soup, main course, hanggang sa dessert, kompleto sa recados po ito para sa buong pamilya. Paiyakin, patatawanin, at syempre, in short po, mai-entertain namin kayong lahat.
Tita Malu.
Isa po itong paanyaya para magkabikis-bikis ang buong pamilyang Pilipino sa tawanan, iyakan, pagmamahalan para sa isang maligayang Pasko.
Nice. Thank you, Tita. Jong.
Yes, ah, mas maganda kung sasama niyo yung pamilya niyo, buong pamilya niyo na manood nito dahil bukod sa ah, tawa at iyak na mapapanood niyo, Paglabas nyo ng sinehan, magkakaroon kayo ng realization at inspiration.
Ganda. Okay.
Um, <clears throat> seriously, please do not miss to watch. <clears throat> Ano ba?
Grabe yung plemang yun, parang kanina pa yun.
Oo, kanina pa.
Narina, di ba karolyo kasi masakit pag, pag nilulunod kasi yung sek, yung sequins kasi masakit din dito.
Kasi tawang-tawa ako kay Gladys eh. Oo. O, ako naman.
Guys, help!
Oo. May, may pinapasabi si M C, media con daw to, hindi wedding.
<laughs> Guys, ano yon?
Ano, ano?
Uy!
Grabe!
Medyo ko daw hindi wet.
Hala!
Oy, maganda yung suot ni Ate Baby ko. Tayo ka nga.
Ay, ako naman.
Maganda talaga. Ayoko nang ginagano kanila. Tingnan mo yung shoes mo. Oh. Nurse po siya sa London. <laughs> Isa siyang breadwinner.
Balik tayo sa buhok. Balik tayo sa buhok?
Pagbuhok?
Balik tayo.
Bakit kailangan buhok?
Balik tayo sa buhok.
Kalimutan natin ang buhok.
Yung selo.
Oh my God! Umat siya. Nilagay ko yung kamay ko sa, sa ilalim ng upuan. Pag ganun ko, wala kang panty.
May panty ako na.
Wala. My God! Amoy pagod na breadwinner.
Amoy tinapay, di ba?
Amoy amag ng bread. <laughs>
O, teka, ito na nga. Sa December twenty-five, mapapanood niyo ang pinaka-importanteng pelikula ngayong M M F F. Bakit? Makikita natin si Vice Ganda bilang bagong artista. So bigyan natin siya ng pagkakataon kasi hindi lang siya ganyan.
Grabe yung nilalang mo naman to.
Meron, meron pa siyang ipapakita and we are very happy to support you. I'm very, very honored to support you.
And also, welcome home to Star Cinema. Welcome back.
Thank you! Thank you. Basta Star Cinema, Idea First, sigurado kayo, sulit ang bawat sentimong ibabayad ng buong pamilya.
Okay, okay. Thank you so much. Direk!
Karaniwan pag Pasko lang nabubuo talaga yung isang pamilya eh. And um, we look for reasons to be together. Ayaw nating maghiwa-hiwalay. And I guarantee you that watching this movie is one reason para magsama-sama ulit kayo. Marami kayong mapag-uusapan, marami kayong makikita, ma-enjoy ninyo yung time to watch a movie. At the same time, maiiyak din kayo. So I hope that you please support our film. I hope to see you in the cinemas kasi uh, it's going to be one wonderful experience for everybody.
And Vice, welcome back to M M F F.
Yeah. Sa mga little ponies ko muna, na dapat sana talaga panoorin yung lahat. Uh, gusto ko mapanood yung lahat kasi I want to make you prouder. Alam ko namang proud sa akin yung mga little ponies ko, pero I wanna give you extra pride dito sa pelikulang ito kasi sobra talaga namin pinagmamalaki. Ang ganda-ganda po nitong pelikulang to. Ang ganda talaga. Sa mga casual viewers naman, dapat mapanood nyo to kasi ito yung pelikulang masarap panoorin kasama ang <clears throat> Nanay mo, tatay mo, mga kapatid mo, mga barkada mo, mga pamangkin mo, kaklase mo, lahat. Hindi siya na, hindi siya yung pelikulang, ay parang dapat barkada ko kasama ko rito. Ay dapat jowa ko lang, ga, jowa ko. Hindi eh. Kahit sino ang kasama mo rito, ito yung masarap panoorin kahit sino man ang kasama mo kasi lahat kayo makaka-relate. At um, maganda kasi ang epekto nito. Pag pinanood mo, magkakaroon ito ng magandang epekto sa ating lahat after nating panoorin. Kung paano natin pakikitunguhan ang mga kasama natin sa bahay, kung paano natin pakikitunguhan yung nanay natin, yung mga kapatid natin. Itong pelikulang ito ay magti-trigger sa ating lahat para lalong maging mas mapagmahal. Kasi lahat naman tayo ipinagma, pinanganak ng may kakayahang magmahal. Kasi yun talaga ang first, yun ang purpose natin sa mundo eh. Magmahal at tumanggap ng pagmamahal. Sa pelikulang ito po, eh, ah, pagkatapos nating panoorin, mabubuksan yung mga puso natin lalo para yakapin yung buong pamilyang natin, lalong-lalo na yung kapamilya natin na matagal nang nagsasakripisyo at nagmamahal para sa ating lahat. Kaya yun po. And The Breadwinner is sa December twenty-five sa buong Pilipinas pa mapapanood niyo po yan. At meron din kaming international play dates. Abangan niyo po ang showing niyan sa Amerika, sa Canada, sa Guam, sa Saipan, sa Australia, sa New Zealand, sa Hong Kong, sa Singapore, sa January twenty twenty-five po. Sa Enero po niyo mapapanood sa mga bansang yan. At uh, malapit din po, abangan niyo po sa Europa, mapapanood niyo po ang pelikulang ito na And the Breadwinner Is. A B S C B N Studios, Star Cinema, and the Idea First Company present And the Breadwinner Is, a film by June Robles Lana, starring the very good, one of the best actresses in the Philippines, Eugene Domingo,
Thank you. Thank you, Vice.
extra great Miss Malou de Guzman. At ito pa, tatay ko pa si Joel Torre dito. Imagine nyo kung gaano kabigat, kahuhusay yung mga kasama ko. May Joel Torre pa. Gladys Reyes, Reyes, my sister, na sobrang brilyo talaga ng kanyang talento at buhok.
Pa? <laughs> Akala ko okay na.
My best friend Jhong Hilario, Maris Racal, Anthony Jennings, Kokoy De Santos. I love you very much. Via Antonio, M C, Lassie, si Kulot, si Argus. Ayan po. At ako po.
And the Unkabogable Phenomenal Box Office Superstar, ang nating lahat, Vice Ganda!
Bogable, phenomenal box office superstar! Ang mayor nating lahat, Vice Ganda!
Alright, sama-sama tayong buong pamilya ngayong Pasko sa mga sinihan at unahing panoorin ang And the Breadwinner Is. Vice, we'd like to thank our, ano?